Beauty Gonzalez gusto ulit magka-baby, I want another one, please. Ngayong lumalaki na ang panganay ni Beauty Gonzalez na si Olivia Ines, mukhang may balak ng magkaroon ulit ng baby ang aktres. Inihayag niya ito mismo sa kanyang latest Instagram post kasabay ng pagdiriwang ng birthday ng kanyang anak. Ang ilang throwback pictures ni Olivia noong baby pa ito hanggang sa mag 8 years old na ito noong February 3. Ayon sa batikang aktres, namimiss na niya ang chubby cheeks ng anak noong sanggol pa ito. "I want another one, please. My baby is growing crazy fast," wika niya sa IG post. Chika pa niya, "She is now 8 years old, and I miss her chubby cheeks. Check out her Instagram account and scroll down to see how fast she's grown." Sa comment section, makikita na nagkomento ang fellow celebrity na si Bianca King at inalok si Beauty na sabay silang magbuntis. "Sabay tayo, pregnant," komento niya. Bumati rin ang kapuso actress na si Carla Abellana, "Happy 8th birthday, dearest Olivia. You are so loved." Kung matatandaan, taong 2017 nang ikinasal si Beauty sa art creator na si Norman Crisologo. Sa dating panayam ng aktres, inilahad niya na nais niyang patunayan sa lahat na ang pagiging ina ay kayang pagsabayin ang pamilya at karera. "Yung pagkabuntis ko, naging challenge ko talaga na, I want to prove to everyone that even if you're happily married and you have a kid, I can still go back and have a good career," saad niya sa kanyang panayam sa Smart Parenting noong nakaraang taon. Dagdag pa niya, "I thank God, I think I've proved it to everyone, na eto. I'm here, and I'm still doing what I love. I'm happily married, and I have a beautiful daughter waiting for me at home." Binigyang diin din ni Beauty na nais niya ring ipakita sa kanyang anak na ang kanyang acting career ay isa sa pwede nitong ipagmalaki. "I'm trying to do my best because I want my last couple of years of acting to be something my daughter can be proud of," sambit ng aktres. Patuloy niya, "But in the future, I want to spend as much time as possible with her as she grows into a young lady, because I have been through that stage." Sunod-sunod ang proyekto ni Beauty recently at kabilang na riyan ang Metro Manila Film Festival, MMFF film entry na Kampon, pati na rin ang kasalukuyan niyang pinagbibidahan na GMA series na Stolen Life. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.